Sa parabola ng mayaman at si Lazaro, saan naparoon si Lazaro pagkatapos mamatay? Sa piling ni Abraham. Ano ang hiniling ng taong taga-Macedonia sa panaginip kay Pablo sa Troas? Halungkatin ninyo ang dagat papuntang Macedonia at tulungan kami. Ano ang pagsubok na ibinigay ng Diyos kay Abraham? Ihandog ang kanyang anak na si Isaac bilang handog. Ano ang inilarawan ni Zacarias bilang anyo ng Mesiyas? Isang mapagkumbabang hari na nakasakay sa isang asno. Sino-sino ang mga alagad na nakasaksi sa pag-akyat sa bundok ng pagbabago, Transfiguration, ni Jesus? Pedro, Santiago, at Juan.